Isa na namang mapagpalang umaga, araw ng Martes ngayon mga katukad, alas uh, diyes uh, media na ng umaga. Uh, guys, patanghali na rin pala at mayroon tayong nakita dito. Ipakikita ko sa inyo si uh, Jollibee, yung mascot mismo guys. Uh, nakakatawa naman kasi nakita namin siya dito sa may kalagitnaan ng uh, kalsada, uh, along Banawe guys. So meron siyang uh, ipinopromote mga katukad, ay isa na namang uh, masarap na pagkain dito sa may Jollibee. So ayan guys, panoorin ninyo. At puntahan nyo rin yung Jollibee kasi meron na masarap na naman na uh, tayo matitikman dito sa may Jollibee. Pagkakataon na makakuha ng kita ng video. Yan, sige. Ah, uh, kran. <laughs> Nagpa-picture pa talaga. <laughs> Ayan, ayos. New crunchy, ano ba yan? All new crunchy chicken uh, sandwich guys. Ayan, ayan yung mga bagong promo ngayon. So, ayan. Ah, pasok na tayo mga katukad sa ano, sa Jollibee at pwede naman kayo umorder guys ng uh, crunchy chicken sa sandwich. Ayan guys ah. Ayan. Init. Nakakatawa mga katukad, ano, ang Jollibee talagang eh, kahit na saang lugar kapag may lumabas na mascot na ganito, talagang kinatutuwa talaga ng mga Pilipino ano mga katukad. Ayan, tuwan-tuwa sila guys oh. Ah, <laughs> pati si ano ah, pati si si A A nagpa-picture na rin. Ah, yung uh, bata na yan mga katukad, minsan ko lang na-vlog siya. Yan. Ah, nagpakuha kay uh, Jollibee ng picture.
<laughs> Ayan siya sa gitna guys. Oh. Ah, sa gitna pa siya. Ah. <laughs> Tangkilikin, tangkilikin natin mga katukad friends yung ating uh, <laughs> hinawakan pa sa kilikili. Siyempre, gawang Pinoy, tangkilikin natin guys. Ayan. Nasa gitna pa talaga siya guys. Oh. Ah. Ayan, may malaking truck pa guys. Ah. <laughs> Ah. Jollibee, ibang sarap. Lumabas siya si mascot guys, si Jollibee alas diyes beinte. Ayan, araw ng uh, Martes ngayon guys. Ayan. Uh, mayroon kasing uh, inilalabas na bagong pagkain na naman ngayon mga katukad. Yun nga, sabi ko sa inyo, yung uh, all new uh, crunchy chicken na uh, sandwich guys. Tat, tikman natin yan isang uh, araw guys, uh, papasok tayo. At sa lahat ng uh, makakapanood guys ng uh, Katukad Vlog, ano, uh, ayun, uh, ina-advertise natin guys si uh, ano, si All New Crunchy. Oh, pwede, pwede. Pwede pumunta. Ayan yung aking uh, apo. Ayan. Apo ni Kuya Rody. Apo na rin namin. Ah, galing sa school. Ayan. <laughs> At yun ang kanyang tatay guys. Oh. Ayan.
Ah, Jollibee na, Jollibee be. Jollibee na, Jollibee.
Ayan, palapit siya guys doon kaya no. <laughs> Ah, talagang magpapapicture uh, din talaga si Bossing talaga kay Jollibee. Nakakatawa mga katukad ano. Dahil kahit sa ibang uh, bansa na nakarating na ang Jollibee, proud Pinoy ika nga. Yeah. Nakita niyo mga katukad ano, kanina itong uh, mama na to, eh nakahinto na lang, paalis yan kanina. Uh, pumunta si Mascot Jollibee sa kanya. Ngayon, ito nakaparada na siya ngayon, kakain siya ngayon doon sa ano, sa bago niyang hawak ngayon na ano, na bagong pagkain ngayon. Ayan. All new crunchy sandwich. Ah, chicken sandwich pala yon guys, ano. All new crunchy chicken sandwich guys. Ayan. Pauwi na siya guys, paalis na siya. Papunta na siya doon sa may uh, drive-thru guys. Laki ng puwet niya guys. <laughs> Pakimbot-kimbot pa siya pa. Ayan na, ayan na. Ayun, dito sa kabila naman na uh, lumusot mga katukad si Jollibee doon sa may drive drive-thru nang galing. So ayan, papunta siya doon sa may dulo. Ayan. Ayan. Mukha yatang mamimili pa si Jollibee ng ano ah, ng mga prutas yata eh. O nakipagchika lang siya guys. <laughs> Yung isang subscriber ko mga katukad, ayun. Alam niya naman kasi na nag-ano naman ako, nagbablog na naman ako. So, di naman tayo sana guys uh, magbablog ngayon ano, pero dahil nga sa nakita natin si ano, si Jollibee uh, mascot, uh, <laughs> kaya nagbablog na naman tayo ngayon. So abangan niyo mga katukad ba pagkatapos nitong uh, oras na ito, eh mapapanood ninyo ito mga katukad, dahil upload na naman natin to. So nakakawili talaga siya mga katukad ano, pag uh, nakita natin talaga yung ano, yung uh, presence ni Mascot Jollibee. Talaga nakakatawa naman talaga. Hindi lamang sa mga kabataan ano mga katukad, uh, sa mga ano rin ha, sa mga may edad na rin mga katukad talagang eh, ay, hello. Tapos eh, ayan, may kanya-kanyang uh, papicture ng mga katukad kay uh, mascot. Ayan, oh, di ba? <laughs> Oh, ayan. Ah. <laughs> Di ba mga katukad, nakakatuwa naman eh, no? Kasi feel na feel talaga nila na magpa-picture talaga kay uh, uh, mascot Jollibee. Ayan, mga freelancer ito mga katukad, mga kasama ko ito sa trabaho. Uh, nakakatuwa naman talaga eh. So, ayan. Ayan na, ayan na. Papunta na siya na naman sa Bayan Banawe guys. Uh, ayan, na may nakitang bata. Ayan na, takbo yan. <laughs> Tuwan-tuwa talaga yung mga bata rito. Kanina habang uh, papalapit guys si ano, si mascot, yung uh, bata talaga nakadipa pa yung uh, yung kanyang kamay para ano, para salubungin si Jollibee. Ayan, no. Kahit sa anong oras guys, kahit anong araw, kahit anong panahon, umulan, uminit guys, uh, kapag nakaramdam ng gutom, mayroon tayong Jollibee. Ayan.
Hi, Jollibee. Hi, Jollibee po.
<laughs> Shoutout nga pala sa lahat ng mga trabahante ng uh, Jollibee. Uh, mula dito sa ating uh, Pilipinas hanggang sa iba't ibang bansa. Uh, shoutout sa lahat ng mga uh, nagtatrabaho. Ayan. Buong mundo na guys ang uh, Jollibee. Alam naman ng uh, karamihan ng uh, kalahatan na ang Jollibee ay hindi lang matatagpuan sa Pilipinas kundi sa Europe, uh, dito sa Asia, sa Amerika. Uh, marami na rin mga katukad sa iba't ibang lugar. Maging sa Australia guys, meron na rin.
Hanggang dito na lang mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlog. Ano? Maraming maraming salamat sa uh, inyong uh, panonood ng uh, video ng Katukad Vlog Channel. Uh, nandito si Jollibee si Mascot at kasama ko si Alex ang aking katrabaho. So ayan guys, maraming maraming salamat ha. At paki-subscribe na rin at pindot na rin ang notification para maging updated po tayo sa lahat ng pagkakataon pag ako'y nag-upload ng mga video. God bless you all. Peace.